It's Showtime host di mapigilang maging emosyonal sa speech ni Vice Ganda sa naganap na contract signing sa G M A. Talagang di mapigilang maging emosyonal ng mga It's Showtime host matapos mag-speech ni Vice Ganda sa naganap na contract signing sa G M A ngayong araw, March twenty, twenty twenty-four. Sabi ni Vice sa kanyang speech, "Who would have thought? Hindi lang naman siguro ako ang nakaisip nun na who would have thought na mangyayari ito. Kasi nung nasa G T V tayo, parang ano lang yon, parang one-fourth. Parang noong pinapasok tayo sa G T V, nabuksan yung bakuran. Pero nung G M A na, binuksan na talaga yung pinto. Halika, dito tayo sa sala. Yung G M A at A B S C B N, para silang two hundred twenty at one hundred ten na hindi mo pwedeng pagsamahin kasi sasabog sila. Hindi mo maisip yon na magsasama yung one hundred ten at two hundred twenty kasi sasabog siya, pero posibleng mangyari sa pamamagitan ng isang transformer. Hamon. Hamon ang naging transformer kung bakit kayong dalawa, A B S C B N and G M A, ay pinili niyong magsama. This is a transformative event, a transformative moment. Hindi ito agad nangyari, pero ngayon nangyayari na. This moment has a very strong, massive, transformative purpose. Sa A B S C B N, boses namin. Maraming salamat because you have always been fighting for Showtime. I know what you do. Nakikita ko kung ano ang ginagawa nyo. Salamat po sa mga taga-G M A. We are humble and grateful. Thank you very much. Mabilis na nag-viral sa social media ang video ng komedyanteng si Vice Ganda na nasa harap na ng G M A, kasama ang kanyang mga co-host sa It's Showtime. Sa nasabing video ay makikitang masaya silang kumanta ng theme song ng It's Showtime. Ngayong araw umano magaganap ang contract signing sa pagitan ng A B S C B N at G M A. Dahil ang It's Showtime na ang bagong noontime show ng nagsasabing istasyon. Nauna na rin nabanggit ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube video ang tungkol sa magaganap na pirmahan ng kontrata sa pagitan ng executives ng G M A seven at A B S C B N para sa pag-ere ng It's Showtime sa G M A seven. Marami namang netizens ang labis na nasisiyahan dahil sa wakas ay nakahanap na rin ng tahanan ng It's Showtime.